Tibang mo lang ano?
Kung tatao pa. Oy, bakit bakit di ano? Banga ay banga ang tawag doon?
Ay, swerte na yun.
Dapat makuha ito.
Hmm, ay, pa.
Dapat yung ano, talim.
Pares lang yan.
<laughs> Ma
Bigabagig masana yan. Oh.
yung bangig ito, ito. Pero ngunyan dapat taraw masana. Oh. Yan, ah, di tatao.
Hmm, ito na. Hmm. Nabalad na ini? Di pa.
Ay, man. Lego.
Oh, oh, ano?
Lego nung ko tao lang ba ang sikda.
Aba, nakaswerte ka kuya, ah. Naka ano ka, stress ka. Oh, yan, ang safe.
Experience. Ano, ano? Ano?
Dating para bata.
Pa. <laughs>
Dating paralukan. Para paraluka, di pigaali so lubot.
Oh.
Kaya
Dahil sana.
Ang masulo masanaan.
Uring man sana maabot kan, aboton man sana uring.
Ano yun si Eddie nag naguli-uli?
Iyo.
Uli.
Kaya di man kami kay ito
Nagpagom,
Lampa.
ah, ni Kuya Eda.
nagpagom na lamang so.
Ah, ito.
Lapa.
Kinapta niya sa bunyag.
Dahil pa nag dakulo na utang.
Oo, dahil pala bunyag.
Singilan mo.
Ay, abo.
Slide.
Hindi po nga la. Ako nga na eh.
Si Kuya Ed.
Arlene, na kinaptan mi nang na kasi. O so kinaptan ko na sa bunyag pagkain naguman me.
Ah.
Nagtuparang kami aking tulo.
Ang gano'n.
Ah.
<laughs>
Kaya akin tulo. Oh, masalo na dakol.
Oh, aking tulo na.
Masalon dakol na sa utang mo. Basta nagdagdag.
Sabi sa kuya, grabe na yan utang mo niya. No. Nga ako, hindi po tako ng tawanan ko, tako ng trabaho.
Slide.
<laughs> Ako na pati niya ako nagaluya.
Nang laog ko.
Ano wala laog?
Wala nang tubo.
Ito, dakulon pa baga oh. Marenta, ready na no.
Hindi yan.
May ulingan.
Nang katibang.
Iyo baga, ready na.
Ready na. Pagka go mo, diretso na dumatapok ang ano.
Bak.
Di ba man?
Ade pa man.
Di pa man.
Ma.
Pero dyan mo na pag-ukay.
Uy, so ano, uring.
Bakol.
Lagay ng uring niya. Yung pag mag-uuring ka kay ano, yan ang ano.
Ah. Tama na, tama na. Dahil maubos na ta. Dito na, ta si Alec ta. Yan na. <laughs>
Nagsaw, nagsarong sawo. Madulas na yung tsinelas ko.
Mama, marulong buda ini. Ako tayo si Jong.
Oo.
Ay, ling.
Oh, Ning. Oh, Jonix. Ning, sa'yo mo na, Ning.
Ay, mo may abuba abang niyog.
Hindi ka man nakapasma yan, oh. Dahil man.
Dahil mo.
Kami ano, ito may tubo yan, oh. Oh.
Litlit lang. Oo.
Oh, ano ito nagabantay?
Oo.
Pwede na yan.
Ay, so aki ito.
Nakula akong pati yung tibo, ano.
Oh, may aki na ito.
Oo.
Ay na.
Daon.
Kaya mo?
Dae, itong kay sa agom, ta, ngunyan
Ayun, maliit lang.
Tawag ko yung ano, ang anggot, ano.
na.
Sige, yan si Kuya Ed.
Dardaran sa mga tools niya, oh. <laughs>
Alat-alaton tang
Ito ay vlog mo, yung ano, sa sagot. Ano tawag doon?
Hmm, tara.
Iyo, thank you.
alat-alaton ta sa mga pag-iriba ko.
Yan, so. Ito palang maraya, no? Para niya naka...
Sa dayot?
Kami, wala na kami, ano.
Iyo ko.
Nako na, ano? Naugkot na.
Wala tagawa na ano.
Eh, paano na ko?
Malalaglag yan yung mix. Oh.
Nagaparago ra.
Mura ko sa sa ubod oh.
Si Bayo ka talaga mag ano, no?
<coughs>
Doon siya mabalik.
Pagurang na kita siyempre.
Saan? Sa...
Ano, may ano pa, laman pa.
Kung may matiga na kahir, eh, yaw sa nan subong.
Kaya karaw nga si Dong.
Madali kita kay niyo mata-bata kon harayo ng bumba.
Ayun, sarap pa oh. Hmm.
Sabagay, ano, tama.
Para itong rin. Para malo ng bayadang.
Kaya nga ni.
Si Dong, pigato pan sa bumba dumanta, madumog na sa parel. <laughs> Ikaw karakarahon. <laughs> Yan. Malaki oh. Sa, sa raot.
Hindi. Paro ka daw. Ay, ten raot oh.
Are.
Raot.
Raot.
Sira. Meron to.
Parang pa man sa kuya, di ko man
Kung ko daw, kalasi kang.
Ha.
Hi guys, ayan, good morning. Ayan, naglulupad. Yan ang ano talaga, traditional na paglulupad sa niyog.
Uh, may baka. Ah, gulay sa dayot.
Ata sabi.
Biloy. Hanap ka Biloy oh, para.
Sed, nagbalik pa duman sa
Ang dami no. Hmm, no, ito, ito nga daw ini.
trabaho nindo sa dayan.
Taday.
Ay, sus ko, so, so kinaptan ba ganiin sa bunyag?
Oh.
Ano na, libong na, gapos na may ako mga ki.
Ubos naman sa akin ko.
Ay, may bunga oh. Yung inanganga yan guys oh.